Ito na yung aking lapnisan sa ngayon. Agar. Ito yung una kong ginawa. Ngayon ay nilagyan ko na rin ng, so kung mapapansin niyo po, marami po yung naghilom na rin yung sugat niya. Ito na yung aking lapnisan sa ngayon. Bali, nag-experiment po ako mag-insert ng kawayan. Ayan. Bali, sinubukan ko siyang tusukan. Baka sakali magkaroon to ng reaction para magkaroon siya ng agar. Ayan. Andun yan sa maabot ko. Sa taas, hindi na kayang abutin. Dahil wala tayong ladder. So dito lang sa baba yung nalagyan natin ng ano, kawayan. So yung una, bali ito yung una kong ginawa. Uh, ito yung pinako ko. Ngayon ay nilagyan ko na rin ng kawayan yung mga butas. Ayan. So bali ito ay experiment ko lang. So kung mapapansin niyo po, marami po yung butas ang nailagay ko. So wala naman ako nakitang naging reaction na masisira yung puno o mamamatay kasi napansin ko naman na lumalaki yung ano niya, oh. Lumalaki yung puno. Tsaka yung butas, yun. Naghilaw na yung sugat, ayan oh. So hayaan ko na lang to na bumabaon hanggang sa lumalaki yung puno niya. So dito sa side na to ay hindi ako naglagay ng butas para para safe yung puno natin na hindi lahat masisira yung balat. Ayan. So nag-iwan ako ng part na hindi ko binutasan. Bali dalawang puno po yung tinitesting ko dito. Bali nagtesting na rin ako sa mga ibang puno. Uh, ginawa ko na rin ganito. Sana magkaroon to ng reaction para magkaroon siya ng agarwood. Oh, ayan oh. So, titingnan pa natin yung isang puno.
So ito pa yung isa. Ayan. Naglagay na rin ako ng kawayan. Ayan. So hanggang doon sa taas, kaya kong abutin. So, bali ito yung sugat. Ito dating sugat. Nabalatan ko ng account ito dati. So naghilom na rin yung sugat niya. Oh. Unti-unti nang magsara. So yun. So sana magkaroon po siya ng reaction para magkaroon ng agarwood yung puno natin. Bali itong ginawa ko ay experiment lang. Sa tingin ko hindi naman masisira yung puno sa ganitong paraan. Ang hindi ko lang alam kung magkakaroon ba siya ng reaction para magkaroon ng agarwood.